Mga hahabol na mga pasahero para sa Semana Santa, abay inaasahan na dadagsa ngayong araw sa Parañaque Integrated Terminal Exchange. Yan at iba pang detalye ng balitang yan, tinutukan ni Bombo Jaira Hanggayo.
Bombo Victor, Bombo Dennis, inaasahan na ang pagdagsa ng mga pasahero ngayong araw, Abril 17, Huwebes Santo, dito sa Parañaque Integrated Terminal Exchange upang makahabol sa pag-uwi sa kani-kanilang mga probinsya. Kaya naman tiniyak ng pamunuan na pinaghahandaan nila ang nasa mahigit 150,000 na mga passengers na pumupunta sa terminal araw-araw. Ayon kay Parañaque Integrated Terminal Exchange spokesperson Jason Salvador, ang supply, safety at security ang pinakaprayoridad nila ngayong panahon na maraming pumupunta sa terminal. Sinigurado nila na sapat ang supply ng mga bus bay sa pangangailangan ng mga pasahero at pagtitiyak niya na may additional units silang nilaan para magamit sa mga magfu-fully book na mga biyahe, kung saan nga, mga Kabombo Star Nation, batay din sa ating monitoring, alas 9 ng gabi noong Miyerkules Santo, nagkaubusan na ng ticket para sa mga biyahe nga papuntang Bicol dito sa Parañaque Integrated Terminal Exchange, habang dagsa pa rin ang mga pasaherong uuwi sa mga lalawigan para sa Semana Santa. Batay sa tala ng terminal, 58 sa 83 na mga provincial trips ay fully booked na. Gayunpaman, tiniyak ng pamunuan ng Parañaque Integrated Terminal Exchange na may nakahanda silang mga karagdagang biyahe upang tugunan ang dami ng pasahero, lalo na't patuloy ang pagdagsa ng mga uuwi sa probinsya. Patuloy ang paalala sa mga pasahero na agahan ang pagpunta sa terminal at magdala ng mahabang pasensya dahil sa dami ng taong sabay-sabay ang pag-uwi. Kaugnay nito, prioridad din nila ngayon ang kaligtasan ng bawat pasaherong papunta sa terminal at babiyahe sa kanilang mga probinsya. Kasama na rin dito ang seguridad ng mga pasahero. Ayon nga kay Parañaque Integrated Terminal Exchange spokesperson Salvador, maraming mga nakakalat na mga kapulisan sa terminal at kahit meron na silang closed circuit television cameras. Patuloy naman ang kanilang pagpapaalala na maging mapagmatyag ngayong panahon sa mga terminal, lalo na at inaasahan ang dagsa ng mga tao. Narito, ating pakinggan ang bahagi ng pahayag ni Parañaque Integrated Terminal Exchange spokesperson Jason Salvador.
Tatlong S yung binabantayan natin. One, S is supply. Supply of public utility vehicles. Kailangan, dahil mataas yung demand, dapat may karampatang ano ka, supply ka. Pangalawa, safety. Kasama po natin yung LTO dyan. No? Safety sa pampublikong sasakyan, di ba? And of course, security. Kasi alam naman po natin ganito, pag daan libo yung mga pasahero nyo, eh meron dyan mga namamantala, nagkalat po yung pulis dyan. Tapos bukod doon, nagdagdag din po kami ng mga security namin. Meron pa kami mga ano, no, yung hindi naka-uniform, mga civilian, parang mga sikreta, eh nga sabi nila, no? But despite that, and may kumpleto tayong CCTV, siyempre may mga incidents pa rin. Maging mapagmatyag po tayo sa ating kapaligiran, no? Kasi siyempre, dapat maging aware tayo sa surroundings, lalo-lalo na na napakaraming tao. So kung may mapapansin po silang any untoward na kilos, ipagbigay alam po kagad sa amin or sa PNP para
ma-
Live mula dito sa Parañaque Integrated Terminal Exchange, ito si Bombo Jaira Hangayo nag-uulat para sa the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo, Bombo!